Boss, boss. Lundo na yung ano mo, lundo. Lundo na. Lundo na to, oh. Wala ka ba bracket?
Wala po.
Ha? Bakit? Ma ma mahulog to. Hindi ka bumili ng bracket.
Hindi po, boss eh.
Bakit?
Wala pang pambili, boss.
Pambili?
Opo.
Okay lang ba? Lagyan ko ng bracket yan bago? Ha?
Wala ba?
Oh, dyan sa Jawo Moto Shop.
Seryoso, seryoso ba?
Oh. Ito na yung kapit niyan?
Oo. Ito lang dalawang ano.
Ah.
Ito lang siya.
Ah, ito lang oh. Ano? Tara. Ito yung ano, bracket natin. K three. Ito K three, K three. Ayos.
Thank you.
Nanginginig ka. Ito na. Ito na. Magkano to?
two thousand.
two thousand daw, sir.
Sir, wala pa ako.
Ha? <laughs> two thousand daw, sir. Bibigyan kita discount.
Wala pa ako.
<laughs> Hindi, sa'yo to, tol. Ito K three bracket to. Ayan o, K three bracket. Ako na magkakabit. Ako na magkakabit. Kabit na natin to sa motor mo. Ayan. Kaganda sa bracket na to, yung K three na to, ipapatong lang natin siya dito. Ganyan. Nakaganyan yan. Para mas matibay. Doble tibay niya. Ayos, no? Nag-aaral ka ba? Hindi na.
Hindi na.
Trabaho na talaga to, no?
Trabaho.
Araw-araw na to. Araw-araw.
Ah, ay sideline lang po. Pumapasok po ako sa ano, housekeeping.
Sa?
Dito lang po sa P L D T.
Okay.
Housekeeping po ako dyan. Tapos pag out galing trabaho, nagsi-sideline ako ng ano.
Sir, babayaran mo na lang sa akin. Labor na lang, sir, ha?
Tapos po ako.
Labor na lang babayaran mo sa akin, sir, ha?
Sige, sir.
<laughs> Hindi, joke lang.
Yun,
Ayos.
ay, sir.
Ano, sir? Ang labor ko kasi, ano eh, two thousand eh. two thousand labor.
two thousand.
<laughs>
Wala pa akong two thousand, sir.
Try natin kung matibay, sir. Okay lang? Gusto ko, sir, ikaw yung um umakyat. Okay lang? Ikaw yung umakyat? Para malaman kung matibay talaga.
Tatayo ka lang, sir. Tatayo ka lang.
Tatayo ka lang. Sige po.
Hayaan mo na yan.
Sige, tatayo ka lang.
Picture na rin ako, sir.
Oo.
Ah, picturean ko kayo.
Picture po.
May picture na rin daw siya. May picture na rin daw.
Sige.
Yan. Ngayon, tumalon-talon ka. <laughs> Ano, sir?
Sir.
Ausa.
Matibay, sir.
<laughs> Oo, ka na.
Ah, picture, picture, picture. One, two, three.
Ano, sir?
Solid, sir.
Matibay?
Matibay po.
Ngayon, lalagyan mo na ng box to. Ha? Box na lang to para may kakapitan na to.
Isa lang po. Oo. Para may...
Tapos, mas marami ka ng storage. Ayos?
Yes, sir. Thank you po.
Okay na, oh. Shoutout K three!
Angel on the track.